Sir? Kanina pa po ako natawag eh. Kanina pa ako naikot.
Bakit?
May parcel po kayo, Tim Sawyer, tama? Ano, black, ano, ano, sixty-nine sixty-nine.
Hindi sa akin yan. Wala naman akong in-order ah.
Sa'yo to eh.
Teka lang, teka lang, ba't mo binubuksan?
Ay, sinilip lang natin, sir, kung katugma ba to ng, ano, ng nasa, ano nyo, delivery nyo. Pero walang sira yun, kita nyo naman, sir, ah.
Isuli mo yan dun kasi wala naman akong in-order.
Meron! <laughs> Meron ka nga in-order.
Ano ba in-order ko?
Ano to, sir? Bedsheet worth five thousand.
five thousand?
Oh.
Ang laki naman yan.
Kasi sir, galing ba to dun sa ibang bansa? Dineport, ay dineport, dineliver lang dito.
Isuli niyo yan kasi wala akong naalala na may in-order ako.
Ikaw yan, oh, Tim Sawyer. Oh, eh di sa'yo to.
Ano ba laman yan? Oh, bayaran mo yan.
Wow!
Binuksan mo.
Kakulay ng damit mo. <laughs> Bilisan mo, sir.
Patingin nga.
Dahil kanina pa ako nag-ikot, di ka man lang sumagot ng ano.
Eh, wala kasi ako naalala na may in-order ako. Pero bakit ka, ka, kakulay ng damit ko?
Kaya nga eh. Ang pangit nga, sir. Kanina pa ako nag-aano sa'yo dito. Napaikot-ikot ako dito, tapos ikaw, sir.
Pero wala kasi akong naalala na may in-order akong ganito.
Meron. Kanina pa ako umiikot dito, sir.
Hala ka, pasensya ka na. Ano man pangalan mo, ma'am?
Biruin mo. Ah, ano?
Kumare?
Hindi. Chia.
Chia?
Chia Wu.
Chia o?
Hmm.
Ma'am Chia, uh, pakisoli na lang to sa sinong nag-deliver nito kasi wala naman.
Hindi pwede solo yan, sir. Kanina pa ako umiikot dito eh.
Eh, ano ibabayad ko dito eh? Wala naman akong pera.
Kanina pa ako umiikot dito. Paikot-ikot. Ikaw, ang hilig mo magpaikot ng babae.
Wala ka, poki ng inang ito. Bakit na umabot tayo sa babae? Wala naman akong inaanong babae ah.
Hindi.
Parang ini- binibigyan mo ata ako ng issue. May issue ba tayong dalawa?
In-
May issue ba ako sa'yo?
Marami.
Naku, poki ng ina. Parang, teka lang, kilala ba kita? Magkakilala ba tayong dalawa?
Magkakilala tayo, pero ano ka pa nun eh, nasa loob ka pa ng itlog ng tatay mo, nagbitay-bitay pa. Nag-meet na tayo dati, pero ano ka na kasi reincarnation na. Pero by the way, bayaran mo yan kasi galing pa yun na ibang bansa.
Wala akong babayarang mga ganitong bagay kasi wala naman akong in-order. Tsaka, masyado kang personal sa akin. Isipin mo, papunta ka lang sa bahay ko. Sasabihin mo sa akin na may babayaran ako. Tapos anong sinabi mo kanina? Pinapaikot-ikot ko yung babae.
Oo.
Ha? Hindi nga na, hindi naman tayo magkakilala.
Biruin mo.
Magkakilala ba tayong dalawa? Matagal na tayo nagkalimutan.
O, akala ko di tayo magkakilala. Bakit naging magkalimutan tayo?
Wala na akong kumare ngayon. Simula ng, simula ng hindi mo na binigay yung pagkatao mo sa akin.
Bakit di ko bigay pagkatao ko?
Tapos ngayon, nagpapa...
Bayaran mo yan.
Ngayon, naghahanap buhay.
Naghahanap buhay ako eh. Para nga hindi ko naibenta yung puri ko eh. Naghahanap buhay yung tao eh.
Naghahanap buhay.
Niniwala ako sa'yo.
Aray ko. Naghahanap buhay yung tao dito para hindi ko na ibenta yung kiki ko.
<laughs> Alam, alam mo, nagpapapansin ka lang talaga sa akin, kumare.
Tapos ngayon, hindi ko alam. Hindi.
Alam mo, pinipilit ko na nga na, di ba, sabi mo sa akin, magkalimutan na tayong dalawa. Tingnan mo, hindi na kita kilala ngayon.
Hmm.
Who you? Who you?
Wala akong pakialam, bayaran mo yan. five thousand.
Who you? five thousand!
five thousand.
Para sa bedsheet, five thousand?
Ipakukulong kita.
Saan ka nakakabili ng bedsheet na five thousand? Sige daw, be.
Papakulong kita. Ipapakulong kita. Binuksan niya, ano ma'am yung parcel niya, oh.
Uy, oh, teka lang. Ikaw nagbukas niyan.
Oh.
Ikaw nakabukas niyan. May, may C C T V dito.
Oy, ayan oh.
May C C T V dito.
Wala, bulok nga, oh. Hoy, trespassing ka. Oh.
Ano trespassing bahay ko to?
<laughs> Trespassing ka.
Bahay ko to.
Oh, kita niyo yan, ah. Oh, sasabihin na naman nila mga delivery rider na naman may kasalanan.
Ano deliver? Nakita yan.
Oh.
May ebidensya na ikaw unang nagbukas niyan.
Wala, wala. Ikaw nagbukas five thousand akin na.
Ayun na.
Ah, five thousand bigay.
Ayun na.
<laughs> Bakit ka mananapak? <laughs> Ah, five K!
five K ka dyan.
Akin na five K.
Wala.
Kailangan ko ng pera. five K.
Mabudol ka.
Ikaw ang budol.
five K.
Ikot-ikot ako dito eh. Yun ang mahirap sa inyo. Mahilig kayo magpaikot.
five K, tingnan mo, may presyo dito oh, sa baba oh. Huwag mo kong lokohin, kumare ah. May presyo.
five thousand yan. Nag, ano lang, ako nagsulat niyan para hindi mahalata.
Kitang-kita dito, one fifty lang ang
Oy, one fifty! Ano ka, dukleng? Ano?
<laughs>
Ano?